Utol, pagkakadaming bunga.
Ay, kakapal na yung sarap na rin utol ah.
Yan. Ah, hanggang sa taas, oh. Kami po'y magbibisita ng niyugan ni Utol. Eh, pagkakadaming bunga.
Ah, ay nabubulok lang utol.
Eh, walang nakuha ay.
Ayo.
Oo.
Oh, wala pinggan-pinggan na eh. Utol na rin, parang ano lang. Ito.
Oh. Pagkadami yan, sarap niyan. Yan ay ang mahal sa ibang bansa, sabi nila.
Ano pa rin? Ah. Alay.
Alam ko saan lalangoy eh, no?
Wala. Ayun sa utol, isa!
Nahan.
Ayun o!
Ay, walan. Ay, si Milky.
Ay, nakaako na.
Nakaahon.
Hindi si Milky yun.
Utol, buhatin mo nga yan, Brown. Buhat, buhat. Hindi kakayanin yan. Tol, buhat. Si Milky kaya, yan lang Brown na yan. Oh, Brownie. Hindi kakayanin ni Brownie. Maliit ang ano, kasaw-kasuan. Brownie, dali. Oh, dali. Kaya.
Ah.
Baka na.
Oh. Alay mo.
Dini, dini. Dadaan naman tayo sa tuloy na sa kabila.
Oh. Oh. Bata na eh.
Oh, Milky. Kaya yan, kaya. Kaya ni Milky. Madiskarte yan. Ari, maiksi po ang bias.
Ay, yan din.
Ah, maaanod po. Maiksi ang bias dito. Oo, maaanod dito. Nasa Milky? Ay, walang Diyos.
Patay, si Milky.
Ay, kaya yan. Kaya! Milky! Kaya! Kaya yan, utol.
Tyson. Pagkakadami pong guyabatis. Yan, hello nga po pala doon sa palengke. <laughs> Yung pag-WhatsApp ko kaninang maga, mabubuhol si ate ay aatakihin daw sa puso. Ay, pasensya na po, talaga ako'y nabanat ng karakaraka ay.
<laughs>
Ari po, oh.
Ah, sarap yan, utol.
Yan. Guyabatis, pagkakadami, tamo ito yan. Hanggang sa taas.
Yan po.
Yan. Wala po nangunguha.
Wala.
Kukuhanin ko pala ang kabang buto. At baka minsan ay pag may mga followers na humingi ng buto.
Gustong humingi ng pula.
Tamis.
Quality.
Pagkasarap po.
Suwabe ano.
Wala po nangunguha din eh.
<laughs> Wala.
Buto. Kukuha natin buto.
Oh.
Pakat masarap ba siya? Parang may pagkagayuban, no? Na may pagkaatis.
Oh.
Gayubatis ang tawag. Ewan ko kung pangalan. Search ko nga ako ng pangalan nito.
Suwabe.
Pagkaswabe po.
Utol, ingat ka. Malalim yan, utol. Kumunoy.
Ito nga pala yung kumunoy.
Oo.
Yun po yung bahay namin dati. Yung kabilang yun.
Oh, yun.
Aridaan namin pa school. Ay hindi niya na inabutan na utol.
Hindi na.
Gawa ng sa bahay na kayo pinanganak ay. Ito yung pagkalalim. Sayad ang ano mo dito, latulata mo dito. Pagkadami oh. Ayan po oh.
Hindi na lang ako sa taas.
Yan. No. Ito.
Dami.
Ano pong tawag sa inyo nito? Ito ano po ata, awan ko kung saan nagsimula itong bansa.
Ito.
Basta sa ibang bansa po ito.
Ingat ka, utol. Baka.
Sa ibang bansa din po galing. Ayan oh. Ah.
Ang sarap niyan.
Kukuha lang po tayo ng ating kakainin. Yan po. Yan po.
Ingat ka't madulas.
Dito ba ang prutas sa atin ay ano? Hindi, oo nga.
Ah, sa ibang bansa utol ang mahal niyan. Dito lang na ano. Na.
Kumbaga hindi napapansin. Pagkataas naman ng iba. Tamong utol hanggang sa taas. Ayan. Pagkakadami po.
Ah, baka madulas lang.
Oo. No.
Kapakalaki. Mitig.
Aba. Kaya namang igaor na ray. Naku po.
Yan, ikaw ba? Gusto mo ba?
Pinsan, dali ka.
<laughs> Saan ka saan? Halika.
Dali mo rin isa. Ha? <coughs> Yan ang ngiwit mo ay ano.
Halika.
Umay na umay na si Pinsan.
Ari.
Umay na ano.
Ay, aray, overripe na yung iba ay. Uugok na antayan mo na rin.
Oo. <laughs> Uugok nga yan.
Ah, naku po, ikukulo sa mamaya madaling araw. Nahapdi-hapdi. Ah, ah. Ay, wag na rin utol. Pero maganda po ang buto nito.
Yung buto na yan, yung buto.
Buto nito ang kailangan natin. Yan damay, kainsan ako nga i-order. Hindi naman i-order pero ibibigay na lang natin para ba kumalat. Ako tayo hindi bihasa ng yung ibibinta ba. Basta ako po'y gusto ko ipahingi. Ah, utol oh.
Diyan ang masarap, utol.
Ay, walang Diyo. Nagkakapot-kapot ang kabaak.
<laughs>
Awag na rin utoy, overripe na rin. Nakakapot-kapot.
Pili na.
Pagkataas naman ng iba.
Ah, bagay magkabog.
Wari ko masinda kang balik kumuha din dito nung minsan.
Oh.
Yan, yung may dala sa atin.
Oh.
Ayun, utol, kaya mo ba?
Kaya.
Baka hindi mo kaya. Iisa pa ang similya mo. Aba, ay siya nga.
Ang taas ay.
Ay, sundan mo na yung iyong si Nini. Ilang taon na ba?
Saan taon na?
Ay, wari ko si Bombay ay, ano, utoy. Umakit din ata nung minsan.
Umakit nga.
Yan, utol, ang lumon.
Are, utol pagka.
Yan, aka na. Yun. Ah. Ang likod po ba'y parang likod ng ano, buaya?
<laughs>
Siya nga.
Ang taas na utol ng isa oh.
Yan, utol, yun, yun, utol, oh. Abot mo ba yun?
Alin?
Yan.
Nabulok na.
Yung katabi.
Ay, hindi na abot. Abot. Yan.
Yan. Yung isa, yan. Ay, buto. Kukuha natin ay buto. Ay, wala biro dito ang mga prutas biro dito. Ay, nabubulok lang. Yan, utol. Ah. Ah.
Ano? Ang dami pa po. Ah, kailangan po na rin panungkit sa mga dadaan. Hindi na po kayang hangasin. Ang dami pa utol.
Oo nga. Naipa utol, oh. Ari, utol. Tamo.
Yan.
Ah.
Ang dami po ay oh.
Oh. Ay.
Yan ang kapal. Hanggang taas po oh.
Luluwad ka.
Yung. Ah, ah. Pagkakadami. Nabubulok lang. Ay, sayang ay.
Ano pa?
Kailangan utol panungkit.
Oo, oh, ayos na utol. Baka kayo malaglag. Doon lang tayo sa ating kayang kainin. Magpapasalubong din naman tayo.
So.
Ang kailangan ko din ay mga buto nga utol. At yun ay para ba maparami, ilalagay natin sa mga sulib ng niyugan.
Yan nga.
Ayun oh. Ah, naay pa utol oh. Ayos na ari. Mm.
Tama mga kaisan, miminindal po.
Kain po tayo.
Ayun, nandun po si Pinsan. No?
Isan! Kain!
Ay, si Pinsan Rodel po natin, nag-aabono po.
Ah, sarap utol.
Oo. Ah.
Parang ano tayo, ang tawag dun.
Naay po. Oh. Kakain po. Ito sabi-sabi sa ito.
Kamay. Ano?
Tamis. Yung buto ito, ipunin mo yung buto. Tamis. Tamis po.
Sarap ba? Nabubulok lang ay.
Pagkakadami, ah. Malayong lugar na po ito ay. Ano?
Ano yung bayad dati kuya? Hindi ko naabutan utol yan.
Oo, pag hindi na ano. Pag iniupa po ay lugi pa sa ano? Sa ang tawag nun?
Howling.
Sa howling.
Sarap. Singkag utol.
Busog. Busog na ho. Pwede ko ba? Kuya Mike! Oh, nagbisita! Ay, wala. Kung niyugin ah. Hagi mo ang palay mo. Ang ganda na ano po. Ay, yan eh. Gaganda pa yan. Pag yan ay sumikat ng 3 araw, susuwi pa yan ng mga tatlo. Maganda na pala, Kuya Mike, ang ano mo ah. Tubigan ah.
May ingat ka nun. Hindi kasi mo kinako.
Ay, oo.
Oo, patibong lang yan.
Ay, anong inaano mo? Nagkatagang balinghoy, oo.
Patibong ako tutusok ka rin eh. At may panalbusan.
Ah. Akala ko gagawin mong panibong.
Ay, hindi. Yan, mga kapatid.
Ah, ari ba?
Natutira.
Utoy, baka maapakan mo. Ah, wala pa.
Ay, hindi. Yan ay walang kunay. Hindi nakatangad. Ba't may uling-uli walang ulan?
Ay, kami nagbisita kung niyugin na. Mahal ang niyog ngayon ah.
Ay, oo.
Ano? <laughs>
Sayang yung saging, nabungkalo yan.
Ay, siya nga. Ay, kumang puso. Ay, turdan.
Ay, litordan.
Ay, mapait, may pakla.
Nalalaki naman ang aso mo.
Oo, ah, bawi. Kaya mandaga.
Ma.
Ah, ari. Ang galing mandaga yan.
Ngayon, laki ng tindahan mo doon sa Katigan, ano? Parang 7-Eleven ay.
Iyo, ay walang magawa ay.
Siya nga kita ko ay.
Ay, meron ba ito?
Oo.
Yung pala kalsada na kuya yung nasa ano ninyo, yung pag ganun ano.
Oo, yun ay po, ayun ay bigay ng Emberga.
Ah, Emberga ba yun?
Oo, sa Emberga yun. Yun ay request. Nag-request kami doon sa aming lute. Ay, ang laki laang ay 3 metro. Abay, dumating ay gusto'y, ay parang ano, daanan ng sasakyang malalaki.
Malaki na nga naman. Kaya nga, kita ko ah.
Ay, ang laki.
Pagkaganda. Model ka doon sa hawa, kaya nakikita ko si Kuya Mike, ayan yun ah. Yung sa may sa gilid, nakaganda ka Kuya Mike oh.
Ayo. Isa late.
Yung, ano ay, Biganti Plus.
Ah.
Ah, ay ako'y are.
Kaya nga nakita ko, aba, sabi ko, eh, si Kuya Mike, eh, kitang-kita ko
Nakasandala yan.
Ay, ano ay.
biro.
Yung palay ko naman doon sa katigan ay miskitan mo ng bilao.
Salaksa.
Hindi kakabog.
Na. Ah.
Ah, ay, wala.
Ah, pagkakapal.
Kaya ayan pala yun, siguro.
<laughs> Yeah. Oo, si Kuya Mike, nakaganda sa ano ah, kay model.
Sa bilihan ng bakal.
Eh, sabi kita si Kuya Mike, aray.
Sa kay Hawa.
Ah.
Sabi ko, hindi ko malang nakakasalubong si Kuya Mike. Eh, sabi ko, model na pala si Kuya Mike ng palay.
Ay, nakadala ko pa ang aking buhay.
Kaya pala ikaw ang minodel, ano.
Ah, ang laki ano.
Ay, tapos yung aking bata ay ako'y nakapagpagawa pa ng aking ano ay, tindahan.
Talaga pala pag sinurte din na sa palay, eh, ano. Pag ikaw ay suswertehin, ano.
Ay, di kaso nga lay, wala kang kinagawan.
Ayun, palagi nga.
Ay, siya nga.
Oh.
Ay, ganda rin, kauling-uling ganda rin.
Ay, oo. Malawak pa ba yung ginagawa mo?
5 hektarya.
Ilan ang alalay mo?
Ng pagkunay kami dalawang permanente, pero pagkunay ay upa ko sa mga tumatanim na yung iba. Yung iba ay di dalawa kami.
Basta't araw-araw ikaw dalawa. Ah, ay siya nga.
Ay, pag tayo. Pag ang palay ngayon ay mumahal uli ng 20. Jackpot na naman.
Ah, ah. Ang gagawin ko ba kuya ay ano, ibibilad ko muna, di istak ko, ano kaya yun?
Ay di oo, mas malaki ang tubo mo.
Yung ganun, ano?
Mas malaki. Ay ngayon ngang pag matutuloy nga doon sa masin, yung ginagawang, ang tawag nito, yung tuyuan ng palay.
Ay. Ah, ah. Ay, sa bagay. Tapos na rin naman ata ng college yung mga anak mo kuya ay.
Oo.
Ah, kami kauna-unahan ni Kuya Mamumunot. Ni Kuya si Kuya Alvin nga ba?
Mm.
Kami magkapatid sa ano, kay Mamang Unong sa Patag ah.
Kapatag.
Upahan kami.
Dati.
Oo ah.
Dati.
Kaya hindi ko malilimutan, sabi ko si Kuya Mike iyon, yung kiyang iyoy.
Hala, hindi ka nang balik.
Ay, yari, ito wala na akong pawa.
Wala ka nang intindihin.
Oo.
Ay ba, hindi ko na lang pala, no?
Di, sabi siya ng mga bata, ako di tumigil na pagtutubigan. Sabi na kay ako habis ko na rin.
Ay, kaya nga. Ay, ko pati manghihina. Pagka bata-bata mo pa, ilang taon ka na kaya, kuya?
Pa 52 ngayong Mayo.
Ah, bata.
Ay, bata pa.
Kaya makakadali pa ng ay, <laughs> tanggal ay.
Makakaisa pa, kuya. Ay! Ay, wala.
Oo.
Oo, kayang-kaya pa. Yeah.
Natulog pa ata sa gabi. <laughs> Pag naiihi.
Abay, natayo daw na may laman daw na may tubig.
Ay, kaya pa. Pag talaga, kaso ay dapat isari-sariwa para
Ay, siya nga. <laughs> Ay, ay, wala.
Ay, siya nga.
Sabi daw ay hindi daw nadali ng gabi, dadali daw ng madaling araw.
oo.
Na.
Oo nga.
Ay ako nanghihinayang.
Mas maganda talaga yung ganun.
Ganun nga ang gawa ko kuya.
Pulbo ano?
Oo.
Ay sa amin ako, ay ano ay ah. Yung inani ko doon sa kalapit, ibinibilad ko.
Basta't ko.
Tapos ay pinagbibili ko. Yung ako din ang hindi ko pinagbibili, tapos ako din ang nagpapabayo, tapos ay ako nagtitinda doon sa amin ng bigas.
Bigas.
O ay 50 ang kilo. O ay samantala ko ay pagbibili ko ng palay ay ganun ang matutubo ko doon.
Ay siya nga. Maganda rin ang diskarte mo kuya. Ako'y bilib din. Ay sabi kaya aba, pagkala ka ng bahay ni kuya, nakita mo doy.
Hindi.
Bay, pakalaki pati ng tindahan.
Hindi ko alam ang bahay niyo.
Aba ay, sabi kaya aba.
Ah, nadun laang sa may ano ay ah.
Yung mismong pagliko, yung bagong kalsada.
Sa
Eh ay, walang kaligaw-ligaw. Kaya nga.
Oo.
ay kaso laang ay magano naman ako.
Tsaka narito ka na. Ay, kung na may simulat sa puli ang sipag, ay. Ay, siya nga. Nasa sipag nga din kuya.
Sipag.
Ay pag nga ikaw ay tamad, ay di wala.
Wala mangyayari.
Ano?
Ay kung bagay halimbawa ay aantayin mo yung patak ng ulan
Ay gayon. Ay wala. Siya nga, nasa tao din nga. Tsaka nasa diskarte din kuya. Minsan ay kahit anong sipag mo kung mahina ang diskarte, wala din kuya.
Wala.
ay di oo.
So, kuko, may tayo pa ito.
Sarap na rin ito. Fresh na fresh na.
Ah. Iihi na naman mamaya, utoy. Utoy. Ah.
Buko po, mga isa, no?
Hindi kaya, utoy. Dadalhin ko, utoy. Hindi na ano na. Saan?
Yung kabila, yung ano. Yung pinakulo ko.
Quality mo.
Tahan.
Laglag na. Hindi nasa palapa. Baka malaglag. Yan, yan. Yan, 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 yan.
Ah, pagkakaling.
Dati mga araw. Ay. Dati mga araw. Ang sarap. Utoy, oh. Ay, ano, ha? Uy, oh. Ah, ah. Pangkama.
Yan po. Tama ng si Miko ay.
Pagdagdag, ano?
Bao pala ako, pare.
Oh, wala. Ha? Wow.
Nakakakamit-kamit naman ako.
Oh. Alis dyan si Papi.
Ganda.
Oh. Oh. Oh, oh, oh. Wala pa nga pagkain ngayon.
Ha?
Matapang.
Sa aso mo, sa aso.
What?
Ano?
Oh.